Yan, one v one kami ng kapatid ko dito.
Dito.
Yin versus Alpha.
Ay, hindi ako na.
Ano, Jay?
Ha?
Aba, aba, pati... Aba, aba, pati-tipi ka pa, idol, ha?
This is guy
Ano? Ano? Oh. May maingay nga pala dito, naglalaro lang. Uy! Nakita nyo ba yan? My turn now daw, mga idol. Di ka mananalo dito, ba?
Tayo!
Idol King Pear yan. Ay. Di ka mananalo sa akin, boy.
Lapit.
Anong Rapitol po? Oh, oh. Ay, naglag ako, mga idol, oh. Aba, kinulong mo pa talaga ako. Ikaw ba may balak magkulong? Ha? Ano? Oh. Ay, takot siya, guys.
Party muna, party.
Oo, walang bakan, sabi mo.
Sino ang madaya dito?
Maduga!
Uma, uma, uma.
Wow! <laughs> Guys, wala tong palag. Magiyin pa kasi, dami niyang alam eh. Oh.
Mami, paano ko magka-Robux?
Hanggang emotan na lang yan, oh.
Mami!
I-emotan ko lang yan.
Mami!
Oh.
Paano ko magkaka-Robux? Mami!
Oh, hindi ko alam.
Alam mo, daya to.
Bibili. Bukas, bibili na ako.
Tita ba ay madaya?
Sa Friday.
Ay, guys! Nagkamali ako, guys! Oh. Guys, oh! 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 Nakita nyo ba yun? Nagkamali na ako nun. Ha? Sabi ko naman sa inyo, di ko kakayanin. Di niya ako kakayanin. Ako pa ba? Idol King Pear to, boy. Baka nga di ko na pa-scorein yan eh. Guys, kita niyo ba yung chat niya?
<laughs> Thank you.
Okay.
Ooh.
Lalamugin ko yan. Manood lang kayo.
Thank you. Thank you.
Di na makakabap yan sa akin.
Thank you. Nothing to do.
Kahit anong gawin yan. Di ko pag babapain yan sa akin na tong bap mo. Oh.
Go agaw.
Oh. Ano? Ano, Jay? An? Ay! Idol, kinulong niya ako, pre, do. Kita niyo ba yung emote ko? Belat? Belat, pre! Belat! Belat yan, pre, oh. Oh.